Go. Tara. So yan guys, nandito kami ngayon sa San Pablo City, dito sa shopping mall. Oh, pa-shoutout! Yan yun ah, mga tropa. And yan. Ah, uh, sasamahan ko kasi si Angel ipagawa yung cellphone niya. Nakalimutan niya kasi yung passcode ng iPhone fifteen niya. So let's go, punta natin si Colette.
Sirado niya. Pare, ay. Ano pare?
Ano ya, kamusta? <laughs> Yan, kasama natin si Colette, man.
<laughs>
Ito yung pwesto niya dito sa San Pablo. Para may ano ako sa'yo.
Hmm.
Nagka, ipaliwanag mo, ito yung uh, pinsan namin, pinsan namin. Yung iPhone fifteen niya.
Ay, ang iCloud?
Nasa kanya yung iCloud din. Nasa kanyang number yung i- iCloud. Safe pa naman yung SIM.
Ah, nasa number mo naman. Ay, di ma-recover mo naman yun.
Oo. Passcode par, ang problema namin.
Eh, di restore lang ang gagawin dyan.
Magkano kaya sa'yo, par?
five hundred. Passcode. five hundred.
Yan, par. <laughs> Tatanggalin yung passcode dito kay Colette. Napakamura talaga dito, pare. Basta mga tropa. Pare, ikaw na. Dalihin mo naman.
Ah, sige lang, i-vlog ko lang.
Eh, ang, i- ang iCloud man ay ano, ay, ang pinanghahawakan lang namin sa iCloud ay yung SIM card niya. Dahil medyo nali-confuse siya sa ano eh, sa detalye ng ano,
Kung, ay di, marirecover naman through yung, yung SIM card. I-forget password na lang, forget password.
through SIM card.
Pero alam mo pa yung Gmail na ginamit mo, yung email ng iCloud dito. Hindi, lalabas naman yun mamaya eh. Baka matatandaan mo.
Yung passcode.
Hindi, yung pinaka, I mean yung, oh, yung date sa Gmail na ginamit.
Name lang po ng Gmail. Kahit hindi na po yung password ng Gmail.
Y-
Teka.
so, yan guys. Mukhang maayos na ang iPhone ni Angel. So, iwanan ko muna dito si Madam tsaka si Lalog para sa national I D ni Lalog din. And ako naman pupunta ako kay Doctor Abellera para sa check-up ni Baby G. So, abangan niyo yan.
Makalmutin, kailangan.
Mm.
Ako pinagpala.
Tapos vlogger pala yun, ano. Yan, nandito na kami guys kay ano, kay Doctor Abellera. Adan. twenty, thirty, forty, fifty-five. Thank you.
Yes, we're here, we're here. And pagkakit dito, yan na yung clinic ni Doktora Catherine Biviero. And for today's video is malalaman na natin yung gender ni baby. Let's go. Sa loob, mother, sa loob. Meron. Ah, mother. Um, ah, polvoron bread. Dito ako sa pork empanada. So, ayan guys. Waiting kami dito. Food trip muna. Habang waiting kami dito sa check-up ni Janet, next na kami. Next na kami sa pila. Nandito na sila Lalog, sila Angel, sila Madam. And hindi pa rin, hindi pa mission complete yung cellphone ni Angel. Dahil yung Gmail naman nakalimutan. Next na
Jogging yun, ano.
problem solving.
Letter Y ang inumpisa ng Quezon.
Puso eh, pero ikot pa naman po na eh, huwag kang mag-alala.
Suwi pa rin.
Opo, opo, tapos ito yung puso. Kita?
Opo.
Okay? Ayun, magalaw yung puso.
Ang puso ni baby.
Tapos, ito yung head.
Head.
Mag-exercise ka kasi para yung bata eh umano ng galaw. Magbago ang posisyon.
twenty, twenty weeks din. So, tama ang posisyon niya. Tama, ay, I mean, ang heart, placenta mo, nasa bagong unan.
Okay po.
Inunan ay okay na, mataas na siya, ha? Okay?
Mataas na po.
So, yan. Okay naman, suwi, pero iikot. Ang size po nanay ay normal. Meron, pero dadamihan din, ha?
Ayun ang timings. Tapos yung iba tatapapin niyo sa...
So yan, tapos na guys ang check up and gender reveal tayo guys. So hindi sa atin pinakita ni Doc yung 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 gender ni baby. So kita-kits sa gender reveal.
Wala pa.
It- ito na yan sa gender, te. Sa loob ng envelope na ito ay ang gender ni Baby G. Ginagawa lamang nila ito kapag nirequest mo lang dahil magja-gender reveal party kayo ng mga kagenggeng. <laughs> Ba't blue nga? Para may clue. Para may clue na agad, te. Okay, okay. Yun dito yung gender. Hi, Ate Vanji.
Ano na lang muna ate, yung check up lang muna babayaran ko.
<laughs>
Meron pa akong vitamin.
So dito to kay Doktora Catherine Villero, guys. Dito kami nagpapa-check up and kasama namin. Dito din kami una nagpa-check up dun kay Kankan sa first baby namin. Geng nga eh.
Sasabihin sa inyo, sasabihin sa inyo, Daddy, naka-make up.
<laughs> Hindi mangyayari. Baka ang mangyayari dyan, Daddy, may kasamang chicks, tas iba na naman. Eh. Pero hindi pa, actually guys, hindi pa natin alam kung babae o lalaki dahil magja-gender reveal pa tayo. Ano?
Si, si Janita.
Okay. Anong kagulo dyan? Ano, ano, ano?
Maraming makakita sa akin.
Si, sino mahal mo? Sino mahal mo? <laughs> Pare Jay, sino, sino?
Pwede yung aking mag-inala.
Yeah, hindi, joke lang, joke lang. Nakita ko sila dito sa, ano, sa Bulaluan ni Mang Juan. Kakain ng mga tropang Nissan dito. Salamat eh. Oo, te.